Hindi kawawa ang walang asawa. Ang kawawa, yung may asawa ka nga, pero hindi mo ramdam kung asawa ka niya. Ito ang masasabi ko sa quote na yan, kaya makinig ka. Napakalalim na pahayag na ito at napakagandang paalala para sa mga taong iniisip ang pagiging single ay kawalan. Ang pagkakaroon ng asawa ay hindi palaging sukatan ng kaligayahan. Mas mahalaga ang kalidad ng relasyon kaysa rehistrado ng pagiging kasal. Una, ang pagkakaroon ng asawa ay hindi garantiya ng kasiyahan. Oo, masarap magkaroon ng katuwang sa buhay. Pero kung hindi mo na naramdaman ang pagmamahal, respeto at suporta, ano ang halaga ng relasyon ng relasyon na yun? Maraming nasa relasyon, pero pakiramdam nila nag-iisa pa rin. Dahil wala silang emosyonal na koneksyon sa kanilang asawa. Pangalawa, huwag niyong gawing sukatan ng tagumpay ang pagkakaroon ng asawa. Hindi ibig sabihin kapag wala kang asawa, kulang na ang pagkatao mo. Ang pagiging single ay nagbibigay ng kalayaan at para palakasin ang sarili at unahin ang pangarap at pahalagahan ang sarili. Mas mabuti ng single ka pero masaya at payapa kaysa nasa relasyon ka pero puno ng pasakit at kawalan ng respeto. Pangatlo, mas mahalaga ang pagmamahal kaysa titulo. Ang pagiging asawa ay hindi lang papel na pinirmahan o titulong sinasabi. Ito ay dapat may kasamang kalinga at pagmamalasakit, pag-uunawaan, pagtutulungan. Kung wala ang mga ito, hindi kumpleto ang relasyon. Kahit na tinatawag kayong mag-asawa. Tandaan, ang kasiyahan nagmumula sa sarili at sa tamang tao na darating sa tamang panahon. Kaya tandaan mo, hindi kawalan ang pagiging single. Pero ang kawalan ng pagmamahal sa isang relasyon ay masakit at nakakapagod.
Bembang lang naman sana ang kaligayahan ko. Tapos, kapag nagyaya ako, tatanggihan pa ako. Hindi ako nagbibisyo at hindi ako nagsusugal at hindi ako nagbabarkada at hindi ako nambababae. Tapos, pagbabawalan pa ako. At pagdadamutan pa ako sa mga hinihingi ko. Tapos, pag hinahanap ko sa iba yung mga gusto ko at mga pangangailangan ko, masama na agad ako. Sinusulit ko lang naman yung kalakasan ko. Kasi lilipas lang ang lahat ng ito. Balang araw, mawawalan na ako ng gana. Matigas na lang yung ubo kaysa sa hotdog ko. Kaya nga sinusulit ko na lang yung panahon ko ngayon. Kasi balang araw, ma-expired na ako. Tapos, kung kailan ma-expired na, saka pa ninyo ako lalandiin. Ngayon nyo na ako lalandiin. Kasi makapitong round pa ako. Oops, huwag kayong ano dyan. Drama lang yan.
Ito ang lagi mong tatandaan. Anak ka lang ng mama mo.
Anak ka lang din ng tatay mo.
Pero baby kita.
Wow! Baby mo ako? Ikaw naman, mama ko. Mamahalin ko.
Wow!
<laughs>
Sana all sinusuyo pag nag-aaway.
Oo, totoo yan mga kaibigan. Ganito kami ni Mona.
Sana all daw lang.
Talagang mapasana all kayo kung paano ako lalambingin ni Mona.
Ganito kasi siya eh. Kapag nag-aaway kami, binibilhan niya ako ng milk tea,
Milk tea lang yung katapat ni Mona. Tapos magkabati na kami.
tsaka yung mga prutas, at tsaka hindi mawawala yung burger at tsaka fries.
Binibilhan ko siya ng milk tea, tapos prutas, tapos burger, tapos fries. Masaya na si Mona sa akin.
Para lang magkaayos kami, binibilhan niya ako. Di ba, love?
Oo naman, love. Ginagawa ko yun para hindi tayo magkahiwalay, love.
Yeah, sana all.
Ginagawa ko yun para hindi na magtatagal yung away namin ni Mona. Para magkaayos kaagad kami. One day, isang araw, magkasama kaming mamasyal ng girlfriend ko. Habang naglalakad kami sa gubat, may tulay kaming tatawirin. So, bago ko pinatawid yung girlfriend ko, tinawid ko muna yung tulay. Nung tinawid ko yung tulay, kayang-kaya ko naman. Kaso yung girlfriend ko, hindi niya kaya, natatakot. So ngayon, dahil mahal na mahal ko yung girlfriend ko, iningat-ingatan ko, ang ginawa ko, binuhat ko siya. Sabay kaming tumawid. Habang tinatawid namin yung tulay, unti-unti naman bumibigay yung tulay. Ang buong akala ko, yung tulay, matibay pa ito, marupok na pala. So ngayon, habang tinatawid ko yung tulay, galit na galit yung girlfriend ko. Sabi niya, kapag ako'y mahulog, ibibreak talaga kita. Sabi ko naman sa kanya, akong bahala, magtiwala ka sa akin. So ngayon, habang tinatawid ko yung tulay, biglang bumigay yung tulay. Sabay kaming mahulog ng girlfriend ko. Galit na galit sa akin yung girlfriend ko. Sabi niya, maghiwalay na tayo. So pagkatapos namin mahulog ng girlfriend ko, naghiwalay na kami.
Hi.
Hello po. Magandang araw po.
Sa lalaking kaya akong samahan sa hirap at sa saya.
Kayang-kaya po yan. Lalo na po sa magandang katulad mo.
Pwede ba kitang makilala?
Sure na sure po. Pwedeng pwede. Pwede mo pa ako maging kaibigan. Crush kita eh. Pwede ba kitang mahalin? Payag ka bang liligawan kita? Hello po mga kaibigan. Ang video ko pong ito ay mga jokes lang po ito. Thank you for watching. Importante pa ba ako sa'yo?
Wow!
Kasi hindi ka na katulad nung dati.
Wow!
Yung sweet, thoughtful, at lagi akong naalala.
Wow!
Teka, ibahin ko na lang tanong ko. Mahal mo pa ba ako?
Wow!
Sana umpisa pa lang, hindi ko na hinayaan ang puso ko na mahulog sa'yo.
Kung alam ko lang na masasaktan ako, sana umpisa pa lang, lumayo na ako sa'yo.
Wow!
Grabe ka. Ang sakit mong mahalin.
Wow!
Kamusta na ako? Eto, patuloy pa rin hinahanap kung saan ako magaling. Kung paano ko nga ba maipapanalo tong buhay na to. Ano po nga ba ang dapat kong gawin para tuluyan ng pumabor ang kapalaran at umayon lahat ng gusto sa pag-ikot ng mundo?